Mainit-init na balita, naghain na ng reklamo ang negosyanteng si Charlie Atong Ang sa Office of the Prosecutor ng Mandaluyong.
Laban yan kay Julie Dondon Patidongan na itinuturo siyang mastermind sa pagkawala ng ilang sabongero.
Itinanggihan ng kampo ni Ang at sinabing walang basehan at katotohanan ang mga pahayag ni Patid- Patidongan. Bukod kay Ang, may iba pang pangalan na idinawit si Patidongan na mga utak rin umano sa krimen.
Sinabi rin ni Patidongan sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News na binigyan siya ni Ang ng affidavit of recantation para bawiin at baligtarin ang kanyang mga salaysay kapalit ng three hundred million pesos. Itinanggi ito ng kampo ni Ang.
Masyado na kami bugbog, kailangan na kami lumabas. Kailangan kami pum- lumaban eh. Hindi ko alam kung sino nasa likod niya. Siguro sa pag-iimbestiga din na lang ng mga pulis siguro, makikita nila kung ang punot dulo niya kung ano yan. Ang checkin nyo na lang yung background ni Dondon na lang.
Ayon pa sa kampo ni Ang, si Patidongan ang nanggigipit at nagbabanta sa kanya.
Ang iba pang detalye sa mainit na balitang yan, tutukan maya-maya lang.
Pahirapan ang pagpasok sa trabaho at eskwela ng ilang commuter kanina pong umaga. Ito'y dahil sa pabugso-bugsong ulan. Katulad sa Ortigas Avenue sa Pasig, kahit may dalang payong, ilang estudyante po ang sumilong muna. Hirap ding makasakay ang ilang papasok sa trabaho. Bumigat din po ang lagay ng trapiko. Pareho ang kalbaryo ng ilang commuter sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. May naipon namang tubig sa kalsada sa bahagi ng Elliptical Road. Ramdam din ang pabugso-bugsong ulan sa España Boulevard at sa Sampaloc sa Maynila. Binabantayan naman ang antas ng tubig sa Tullahan River sa Malabon dahil sa posibleng pag-apaw ng tubig dito dahil sa pag-uulan. Ayon sa PAGASA, ang nararanasang pag-ulan sa Metro Manila ay dahil sa hanging habagat.
Isa pang mainit-init na balita, nakataas po ang Yellow Rainfall Warning sa Metro Manila. Apektado rin yan Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite at ilang panig ng Batangas at Laguna. Sabi po ng PAGASA, asahan ang malalakas na ulan sa mga susunod na oras. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha sa mabababang lugar. Isinailalim naman sa Orange Rainfall Warning ang Zambales at Bataan. Bunsod din ang inaasahang heavy rains, higit na mataas ang banta ng pagbaha sa mga nasabing lugar. Tatagal pa ang orange at yellow rainfall warnings hanggang alas dose trenta ngayong tanghali. Ayon sa PAGASA, ang pag-uulan sa mga nasabing lugar ay epekto ng hanging habagat. Bahagya itong pinalalakas ng low pressure area malapit sa northern Luzon. Namataan yan sa coastal waters ng Calayan, Cagayan.
Nananatiling mababa ang tsansa ng nasabing L P A na maging bagyo. Wala namang epekto sa lagay ng ating panahon ang bagyo na nasa labas ng P A R. Namataan ng tropical storm na may international name na Moon, two thousand four hundred eighty kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Hindi pa rin ito inaasahang papasok sa P A R.
Dahil po sa nararanasang masamang panahon, suspendido rin ang klase ngayong araw sa ilang lugar sa bansa. Kabilang po dyan ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa Marikina, Malabon, Muntinlupa, Las Piñas, Aparri at Camalaniugan sa Cagayan at buong lalawigan ng Cavite. Walang face-to-face classes sa lahat ng public at private school sa Pasig at Caloocan. Kasama po riyan ang kinder hanggang senior high school, early childhood care development at alternative learning system. Wala rin pong pasok ang kinder hanggang senior high school sa Valenzuela, habang walang in-person classes ang mga estudyante sa mga kolehiyo at unibersidad doon. Sa Bacnotan, La Union, preschool hanggang senior high school sa lahat ng pampublikong eskwelahan ang walang pasok ngayong Huwebes. Tutok lang po sa Balitanghali para sa iba pang anunsyo ng class suspension.
Nasa isandaang pamilya ang nasunugan sa Sampaloc, Maynila kaninang madaling araw. May babae ring isinugod sa ospital matapos magtamo ng mga paso sa katawan. Balitang hatid ni James Agustin.
Mula sa flyover, kita kung gaano kalaki ang apoy na sumiklab sa residential area sa Legarda Street sa Sampaloc, Maynila, mag-aalauna na madaling araw kanina. Mabilis na itinaas ng Bureau of Fire Protection ang ikatlong alarma. Nasa labing limang fire truck nila rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer group. Kumalat ang apoy sa magkakadikit na bahay na gawa sa light materials. Pumwesto sa bubong ang ilang bumbero. Kanya-kanyang salba naman ang gamit ng mga residente. Si Eric walang nailigtas na gamit sa bilis ng pangyayari.
Biglang lumiyab dun sa side ng kabila ng kapitbahay namin, yung nakatira sa upper, ano, sa taas. Tapos tuloy-tuloy na po yun. Ah, mabilis po yung apoy eh. Ngayon, ah, pagkakalat po, dire-diretso na po.
Ang residente namang si Johannes, natutulog na raw na mangyari ang sunog. Hindi lang ang inuupahang bahay niya ang natupok, maging ang kabuhayang sari-sari store. Iilang paninda lang ang nailabas na pinagtulungan daw buhatin ng mga kabarkada ng kanyang anak.
Ginising lang ko sa anak ko kaya, "Papa, may sunog." Yung pagbaba ko, tinignan ko may sunog na. Una kong hinanap yung mga papeles ko talaga. Anak ko, hirap. Ay, lalo, wala mga trabaho nga eh. Yun lang pinaka hanap buhay namin dyan eh. Makakain man lang. Yun lang talaga.
Alas tres katorse na madaling araw na ideklara ang fire under control. Ayon sa B F P, umabot sa walumpung bahay ang nasunog, pati ilang commercial establishment. Tinatayang nasa sandaang pamilyang naapektuhan.
Inalam pa raw ng mga otoridad ang sanhi ng apoy.
Makikita niyo yung kalsada ay maluwag naman, kabilaan. Ang ano lang natin pagdating sa loob, minsan na ubusan tayo ng uh, tubig dahil hindi naman na uh, kaagad-agad nakakabalik ang ating mga uh, fire uh, truck na nag-refill. Uh, Okay naman po yung hydrant sa paligid, uh, nakaka-supply naman po ng maayos.
Isang babaeng residente ang kinailangan dalhin sa ospital matapos magtamo ng mga paso sa katawan. Pansamantalang tumutuloy ang mga residente sa basketball court ng Barangay four two zero.
Kami naman dito sa barangay namin eh, hindi namin sila pababayaan.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Akala mo'y push bike o papadyak-padyak na itinutulak ng lalaki yan ang isang motorsiklo sa Barangay Poblacion South sa Oton, Iloilo. Ang motor na tila nagkaaberya, ninanakaw pala nila. Ayon sa pulisya, nakapark ang motorsiklo malapit sa isang boarding house nang tangayin ng tatlong minor de edad. Agad din silang natunton matapos makita ang motorsiklo na nakapark sa bahay ng isa sa mga binatilyo. Nasa kustodiya na sila ng Municipal Social Welfare and Development Office at isa sa ilalim sa counseling. Wala silang pahayag.
Tahasan ang isinangkot ng isa sa mga akusado sa missing sabungeros case na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy, ang negosyanteng si Atong Ang at dalawang iba pa. Idinawit rin niya ang showbiz personality na si Gretchen Barretto. Buwelta ng kampo ni Ang, walang katotohanan ang mga alegasyon. Balitang hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
Sa muling pagharap ni alias Totoy sa G M A Integrated News, pumayag na siyang ilabas ang kanyang tunay na pangalan. Siya, si Julie Dondon Patidongan, head ng security ng ilang sabungan. Isa rin siya sa anim na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar sa bansa.
Ano naging papel mo rito sa missing sabungero? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuhan?
Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utusan niya na bilang uh, farm manager.
Sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News, pinangalanan ni Patidongan ang mga umunoy mastermind sa pagkawala ng hindi raw bababa sa sandaang mga sabungero.
Nandyan sa affidavit ko yan, uh, Mister Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang uh, mga sabungero. Uh, Sila ang utak ng lahat.
Idinetalya niya ang papel ng mga ito.
Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmomonitor ng mga palabas. Pag alam niyang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Kasi Mister Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka uh, mastermind at siya ang nag-uutos na, na talagang uh, iligpit yung mga yan.
Pinangalanan na rin niya pati ang babaeng showbiz personality na nauna niyang iniugnay sa kaso.
Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. Ah, one hundred percent na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mister Atong Ang. Ang panawagan ko lang sa kanya, para naman medyo maano siya, ah, maging ah, makipagtulungan na lang siya sa akin.
Ayon kay Patidongan, nagpa-interview siya dahil kung ano-ano na raw bintang ang ibinabato sa kanya ng mga kalaban. Ipinakita niya sa akin ang affidavit na pinapipirma raw sa kanya ng kampo ni Atong Ang. Nakasaad umano rito na babawiin at babaliktarin ni Patidongan ang lahat ng kanyang naging salaysay laban sa kampo ni na Atong Ang at iba pa kapalit ng three hundred million pesos.
Mister Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. Binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabungero.
Ayon sa kampo ni Ang, isa si Patidongan sa nakipagsabwatan umano para magsagawa ng attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating against innocent persons at slander laban kay Ang. Nabahiran umano nito ang dignidad at reputasyon ni Ang at nagdulot ng anxiety at stress sa kanyang pamilya. Wala raw katotohanan, walang basihan at malisyoso umano ang mga alegasyon laban sa negosyante. Sa katunayan nila, nakikipagtulungan siya sa mga otoridad mula noong magsimula ang investigasyon para malinis ang kanyang pangalan. Umaapela rin si Ang sa publiko at sa media na huwag magkalat ng maling impormasyon. Dapat daw mapanatili ang right to due process at maiwasan ang trial by publicity.
Ikaw pala ikakasuhan ni Atong Ang. Ano masasabi mo?
Ah, parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, eh, siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng uh, three hundred million para alam ng lahat. Hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sa mga taong uh, nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Uh, ngayon, uh, lumutang ako dahil alam ko ang pinagkatiwalaan kong tao na ang ating P N P chief na si um, General Torre. Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pera yan.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni na Gretchen Barretto at iba pang nabanggit ni Patidongan ang mga ibinunyag ni Patidongan. Hindi na raw ikinagulat ng pamilya ni Edgar Malaka, pero para raw silang pinarusahan sa kanilang narinig.
Kung nagkasala man sana yung mga sabungero, dapat dinaan nyo sa batas, pinakulong nyo na lang sana.
Dinaan nyo sa proseso. Hindi masama ang loob namin kung ganun ang ginawa mo. Pero yung pagkidnap, pagkitil sa mga buhay ng thirty-four na sabungero, sobra-sobra yung ginawa mong parusa sa amin lahat. Nasaan ang konsensya mo? Wala ka bang ina? Wala ka bang anak? Wala ka bang kapatid at mga asawa?
Ang pitumpu't anim na taong gulang na ina ni John John Lasco, napaluha pero lalaban daw siya.
Magdusa din sila. Magdusa sila sa kulungan. Maranasan nila kung gaano kahirap. Yan eh, kulong pa lang. How much more yung pinatay nila yung, mga, yung anak ko. Laban ako. Kailangan lumaban ako.
Anya, matagal na nilang alam sa pamilya na si Ang ang suspect pero takot silang unang magpangalan kay Ang. Panawagan niya kay Patidongan na huwag siyang magrekant o bumaliktad at sana'y lumabas pa ang ibang testigo. Kasabay ng kanyang mga revelasyon, nanawagan sa Pangulo si Patidongan.
Sa mahal kong presidente, uh, B B M, sir, sana pakinggan mo naman yung mga, uh, mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito.
Ayon sa Malacanang, patuloy na pinaiimbestigahan ng Pangulo ang kaso ng mga nawawalang sabungero.
Magandang araw na Benteng bigas, mayroon. Patuloy po ang pag-iimbestiga ng malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino ba talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot.
Emil Sumangil, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ang iba pang detalye sa reklamo ni Charlie Atong Ang laban kay Julie Dondon Patidongan o alias Totoy, ihahatid po namin maya-maya lamang.